5A Radyo Calabarzon. Alamin ang mga dapat gawin sa iba't ibang dagliang kaganapan. Narito si Maricon Rodriguez, ang inyong kaakibat.
Time check, it's 1:06 in the afternoon. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa aming programang Kaakibat this Thursday afternoon. At ako po ang inyong makakasama, Maricon Rodriguez. Ngayong araw po na ito, aba, ay November 20, 2025. Oh, hindi ba ang taas ng energy natin? Kamusta, kamusta ba mga kaakibat? Aba, ay Thursday na, hindi ba? Oo. Oo, pasuyo naman tayo ng monitor. Ayan, thank you, thank you so much. Mga kaakibat, ha, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtutok. Oo, sa aming himpilan na DZJV 1458 Radyo Calabarzon, sa aming pong YouTube channel and of course, sa aming pong website live na zbni.ph. Thank you, thank you so much ha, sa pananatili nyo sa amin. Oo, talaga naman, isang araw na lamang po ha, ay talaga namang aba ay Biyernes na. Oo. At syempre bukas, hindi nyo muna ako makakasama. O, iba muna ang makakasama ninyo dahil wala muna ang person na ito. May mga gagawin tayo na iba, hindi ba? At syempre mga kaakibat ha, patuloy lamang kayong tumutok sa amin dahil tuloy-tuloy pa rin po ang pagbibigay ko ng mga paalala sa inyo. Oo, syempre lalo na mag-holiday season ha. Marami tayong mga ibibigay dyan ng mga paalala. Pero syempre bago yan, abay may ibabahagi muna ako sa inyo na alam kong good news at talaga namang nilulook forward ng bawat isa sa atin, hindi ba? Kaya naman mga kaakibat ha, this holiday season, experience ang sarap ng Pasko sa Walter Mart. Dahil groceries, gifts, Noche Buena, abay sa Walter Mart, one-stop shop lang yan. Everything's complete and hassle-free pa dahil sa free parking and free wifi. O, diba? Sobrang convenient. So make your Christmas shopping easy, sulit at masaya sa Walter Mart. Dahil ang sarap ng Pasko Sa Walter Mart. O, hindi ba talaga naman sinasabi ko sa inyo, wag na kayong lumayo pa. Oo, maghanap kayo dyan lamang sa Walter ng mga pangregalo, mga groceries, dahil nalalapit na ang mga bonus, hindi ba mamimili na kayo ng mga pangregalo? Abay, wag na kayong lumayo pa dahil dito sa lalawigan ng Laguna ay matatagpuan po natin ang Walter dyan sa may Enchanted Kingdom and of course, dyan malapit sa may Makiling. Wag na kayong lumayo pa mga kaakibat, ha? At syempre, happy, happy watching kay Tita Arlene Tahuna. Oo, magandang magandang hapon, Tita Arlene. Kamusta? Ingat-ingat po, ha? At syempre mga kaakibat ngayon na syempre alam ko naman nalalapit ang holiday season, marami po sa atin talaga ang naghahanap na ng mga pangregalo. At kapag maaga kang naghanap kasi ng pangregalo, I think mas makakamura ka kasi hindi pa ganoon kamahal. Oo, yung mga bilihin, hindi kagaya ng kapag halimbawa malapit na talaga, Disyembre na, nalalapit na talaga ang Kapaskuhan, diyan talaga magtataasan na ang mga presyo ng mga bilihin, ng mga pangregalo, hindi ba? Mapa-online man yan or mapa physical store, hindi ba? Ay talaga naman nagtataasan na ang mga presyo. Kaya naman mga kaakibat ha, magbibigay ako sa inyo ng mga paalala. Ano ba yung mga tips natin kapag kayo ay bibili po ng regalo ngayong nalalapit na Kapaskuhan? And I think, bukod sa pera naman na gustong regalo talaga ng bawat isa sa atin, gusto pa rin naman, no? Lalo-lalo na ng mga bata, ha? Gusto pa rin ng mga bata na nakakatanggap sila ng regalo. Ako, mas preferred ko ang regalo kumpara sa pera, oo. Bukod sa <laughs> totoo naman na kailangan natin ng pera, hindi ba? Aba ay mas, kumbaga parang kasi kapag regalo, mas pinag-effortan, hindi ba? Lalo na halimbawa, yun talaga yung nagpagod, oo, para dun sa regalo mo, hindi ba? Pero syempre, pinagpaguran din naman ng pera, hindi ba? Sasabihin nila, pera na lang ang ibibigay ko para ano, para naman less hirap na, hindi ba? Pero syempre, kumbaga, mas maganda pa rin yung pinaghihirapan natin na tayo mismo yung gumawa, tayo mismo yung bumili, hindi ba? Pero syempre, kung ang oras nyo naman ay limitado na at kayo ay pagod na pagod na sa araw-araw ng buhay ninyo, pagtatrabaho, hindi ba paulit-ulit, abay, okay na okay na din naman talaga ang mga pera, oo, ibibigay natin sa mga inaanak natin. And syempre, meron din naman talaga nauuso ngayon, ha? May mga nauuso yung card, parang magiging laro o pabubunutin mo yung inaanak mo, tapos may amount doon na kung magkano lamang yung nabunot niya. Halimbawa na lang, 100 pesos or 20 pesos. Hindi ba kaya swertihan na lang din talaga? Oo, pero syempre, kung ang inaanak mo ay lampas, ano na, 30 ang akin ata, nasa 20 na, oo. Ang age ko ay 25. So, ang mga inaanak ko, I think, ay nasa 20 na. Oo, hindi ba? Talaga naman. Akala mo talaga, apo tayo ni Henry Sy. Oo. Kung kunin niyo akong ninang, akala niyo talaga mayaman ang person na ito. Maganda lang po. Oo. <laughs> Maganda lang po ito. Oo. Minsan kasi, alam niyo yon, Bagamat na siguro kahit at least nadadala ng ganda natin ha, yung kagipitan <laughs> natin. Kumbaga parang hindi halata na, oh, hindi halata na wala kang pera. Pero kapag tinignan ang ganda mo, mukha kang may pera. <laughs> Maganda na din yung ano eh, maganda na din yung kumbaga nadadala sa physical natin, hindi ba? Pero syempre, <laughs> napakaganda pa rin naman na humble po tayo. At sana, oo, huwag kayong kumuha ng mga ninang na sa tingin nyo ay dahil mapera lamang, hindi man ako, hindi po ganoon. Dapat ang kukuhanin nating ninang o halimbawa ng mga future na magiging anak ninyo or mga anak ninyo, hindi ba? Lalo kung halimbawa mga Girl Scout, hindi ba? Napakahalaga po na ang kukunin nyo mga ninang or ninong ay alam nyo magiging pangalawang magulang talaga sa inyong mga anak. Ayun po ang tungkulin ng ninong at ninang, hindi para magbigay ng malaking pera. Kumbaga, ang pagiging ninong at ninang naman ay hindi naman yan tungkol sa gaano kalaki ang iyong pakimkim, hindi, or kung gaano kalaki ang iyong aginaldo. Kumbaga parang ang pagiging ninong at ninang ay yung presensya, hindi ba? Kapag halimbawa may pinagdadaanan ng iyong inaanak or kung sino man, hindi ba napakahalaga yung presence, hindi ba? Walang makakatumbas na pera sa presensya, hindi ba? Kaya mga kaakibat, uy, sabi ni Tita Arlene, thank you, be. Oo. Tita, I miss you na, ha? Oo, simba na ulit kayo. Ayan mga kaakibat, ha, patuloy kayong tumutok sa amin dahil maya-maya lamang ay talaga namang ibabahagi ko na sa inyo, ha, ang ating mga tips kapag kayo ay bibili ng regalo. Huwag kayong aalis dyan mga kaakibat, ha, tumutok lamang kayo dahil mamaya may mga pasabog tayo. O, ayan mga kaakibat, oras po natin. Aba, it's 1:13 in the afternoon.
1458.
Time check, it's 1:16 in the afternoon. Magandang tanghali muli, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po muli sa aming programang Kaakibat about this Thursday afternoon. At ako pa rin po ang inyong makakasama, Maricon Rodriguez. Ayan mga kaakibat, kagaya na nabanggit ko po kanina, ang ating pong tatalakayin ay patungkol sa mga paalala kapag tayo po ay bibili ng regalo. Siyempre ngayong nalalapit po na Kapaskuhan. O, may budget na ba kayo? Oo, kasi ako, wala. Oo, hindi ang kasama sa budget ko. <laughs> Kaya sa mga inaanak ko, ito lamang ang aking paalala para sa mga inaanak ko. Hanggat wala pang ninong, oo, hanggat wala pang boyfriend si Ninang, bawal munang mamasko. Oo. <laughs> <laughs> Bawal munang mamasko kay Ninang hanggat walang boyfriend. Oh, hindi ba? Pagka ganyan, makakatipid ako, hindi ba? Oo, syempre. <laughs> Mahirap naman magpasko, di ba? Nung mag-isa ka pa rin. Hindi, okay lang yon. Kasi darating ang panahon naman na ipagkakaloob din ng Panginoon ang taong para sa iyo talaga, hindi ba? Anyways, balik po tayo dito, oh. Pero take note, ha? Pa-take note sa mga inaanak ko dyan. Oo, pa-take note na bawal mamasko hanggat wala pang boyfriend si Ninang. Okay? <laughs> Bawal daw. O talaga nakadepende doon, hindi ba? Kaya kung gusto niyo na makapamasko kay Ninang Maricon, ay talaga naman, dalhan niyo ako ng ninong. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, joke lang. Anyways, ayan mga kaakibat, simulan na natin. Ayan, ito yung mga paalala natin ha, kapag kayo po ay bibili ng regalo, abay, ayun, nalalapit ng Kapaskuhan. Unang-una, abay, napakaganda po nito, ha, napaka-importante na itakda natin ang budget. Planuhin kung magkano ang ilalaan para maiwasan ang labis na paggastos. Kaya napakahalaga po ha. Halimbawa, natanggap mo na ang iyong 13th month, natanggap mo na ang iyong bonus, hindi ba? Napakahalaga na nagtatakda ka talaga, naglalaan ka talaga ng perang gagastusin mo, hindi ba? Pambili ng mga regalo. Sino ba ang mga reregaluhan mo? Kinakailangan din na napakahalaga, inililista mo sino bang tao ang reregaluhan mo, mga inaanak mo. Tandaan mo, baka mamaya nakakalimutan mo na din ang bilang ng mga inaanak mo. At syempre, napaka-importante na ang pamilya mo ay mabibigyan mo ng regalo para walang samaan ng loob, hindi ba? Kaya mga kaakibat ha, unang-una, oo, pagkatapos magbayad ng mga bayarin, ng mga utang, hindi ba? Aba, ay isama mo na sa inyong budget yung ilalaan mo, hindi ba? Yung ilalaan mo sa pambili ng regalo. Oo, para maiwasan po natin ha, yung labis nating paggastos. Kasi pagka wala kayong nakalaan talaga na budget para dyan sa regalo na yan, maaari kasi kayong lumabis. Oo, maaari kasing sumobra ang paggastos ninyo. Kaya dapat nakabudget po ang bawat gagastusin natin, hindi ba? Hindi lamang sa pagbili ng regalo, kundi pati na rin sa pamimigay natin ng mga aginaldo. Oo. Kasi sa totoo lamang, tayo mahihirapan dyan kapag labis na labis ang mga ginastos natin, hindi ba? At syempre, ito pa po mga kaakibat ha, napakahalaga na kilalanin natin ang tatanggap. Isipin ang hilig, pangangailangan o interes ng pagbibigyan para naman hindi sayang ang ireregalo natin. Dapat napakahalaga din na kilala mo mismo ang inaanak mo o kilala mo mismo ang pagreregaluhan mo. Halimbawa na lamang sa magulang mo. Sa tingin mo, ano ba ang interes ng mama mo? Sa tingin mo, ano bang kailangan ngayon ng nanay mo? Hindi ba? Pero syempre, kapag nanay, ang kailangan niyan ay money. At kapag may money, ay happy talaga ang ating mga kananayan, hindi ba? So, napakahalaga po na kilalanin natin, syempre, yung tatanggap o yung pagbibigyan natin, hindi ba?
Para walang masasayang na regalo. At syempre, ang pangatlo pa po ha, mamili. Oo, mamili kayo. Mamili daw. Mamili kayo ng maaga. Iwasan ng rush at mas maraming pagpipilian kung maaga magsimula. Eh syempre, kapag halimbawa late na kayong namili, ay naku po, maaaring madatnan nyo na yung mga tira-tira, hindi ba? At syempre kapag ganyan na mga late na kayong mamimili, asahan po ninyo na talaga namang tumataas din ang mga presyo ng bilihin, kagaya ng sinabi po natin kanina. At syempre kapag maaga talaga kayong mamimili dyan, marami kayong pagpipilian kasi marami pang bago. Oo. Kumbaga bago pa yung mga items na maibibigay sa inyo, hindi ba? Or kung online man kayo bibili, napakaganda na ngayon pa lamang ay bukod sa nag-add to cart na kayo, ay ngayon pa lamang ay talaga namang nag-o-order na ang bawat isa sa atin. Kagaya na lamang ng mga sale, o natapos yung 11/11, natapos yung 12, matatapos na din yung 12/12, o nalalapit na yung 12/12, hindi ba? Napakahalaga po na kapag may mga sale din naman talaga, i-grab natin yan, hindi ba? Pero syempre, hinay-hinay lamang, huwag tayong magpapamanipula, oo, sa sale, hindi ba? Baka mamaya super maano ka, makatch yung attention mo ay talaga namang kaskas dito, kaskas doon. Bukas, wala ka nang kakaskasin kasi ubos na, hindi ba? So, hinay-hinay lang po ang bawat isa sa atin. At syempre, ito pa po mga kaakibat ha, abay mag-online at physical store. Tingnan kung parehong ang option para sa mas magandang presyo at availability. Napakahalaga na to kasi baka mamaya, pag-compare nyo din na napakahalaga na pinagkukumpara natin yung presyo sa mall at syempre, presyo din mismo sa online. Alin ba dito ang mas mura? Alin ba ang mas makakatipid tayo? Alin ba ang mas mabilis? Hindi ba na makukuha na agad natin? Kasi kapag physical, napaka-ano na to, advantage na to, makikita mo agad, hindi ba? Yung kalidad ng produkto. Pero syempre kapag ganyan na online, asahan mo na para kang sumugal. Oo. Hindi mo alam kung talagang maayos ba ang darating sa iyong produkto. Kaya naman, always make sure ha, makita natin yung mga reviews, oo, online, ay kung maayos ba talaga, hindi ba? Eh, mahirap na ibalik yan. O hindi ba? Kaya maganda din talaga na maaga po kayong namimili, maaga kayo nag-add to cart, hindi ba? At syempre, ang panglima pa po ay ang personal touch. Itama ang mensahe o maliit na detalye o isama daw po ang mensahe at maliit na detalye na nagpapakita ng effort at pagmamahal. Hindi ba sinasabi ko sa inyo na kapag halimbawa, kayo mismo yung gumawa or lagyan nyo lamang ng letter, hindi ba? Kumbaga parang talagang nagmula yun sa heart mo, hindi ba? Ay talaga namang matutuwa ang taong mapagbibigyan mo ng regalo, hindi ba? Ang regalo naman po ay hindi kinakailangan ng mahal.
Oo. Ang regalo naman po ay talaga namang kinakailangan na bukal sa puso, mula sa puso, hindi ba? At kapag kahit maliit na bagay yan, talaga namang masisiyahan, oo. Masisiyahan ng taong pagbibigyan natin. Ayun naman ang goal natin, hindi ba? Maging masaya yung taong reregaluhan natin, hindi ba? At may mga tao talaga natutuwa kapag halimbawa sila yung nagre-regalo kaysa sila yung nakakatanggap, o hindi ba? At syempre, ito pa po mga kaakibat, ang pang-anim natin. Ayan, ang quality over quantity. Mas mahalaga ang kapaki-pakinabang at maayos na regalo kaysa sa dami lamang. Oo, kaya always make sure ha, na ang ibibigay po natin na regalo, oo, lalo-lalo na sa mga bata, is yung alam natin na magtatagal, yung kalidad ng produkto talaga ay mapapakinabangan ng mga bata. Eh, syempre, most of the time, ang mga bata, ano bang naisin nila? Ay, alam, ang gusto nila, syempre, mga laruan. Pero syempre, kung ang gusto natin talaga ay pangmatagalan din na magagamit talaga nila, hindi ba maaaring damit, maaaring mga pangangailangan nila, hindi ba? So, yung kumbaga pangmatagalan, doon tayo sa kalidad. Oo, hindi doon sa dami ng, hindi sa dami ng maibibigay natin. Kasi baka mamaya marami nga yung binigay mo na regalo, mga laruan. Eh kaso, ano lang yan eh, short term lang yan, hindi yan pang long term, hindi ba? So, always make sure ha, always natin i-check yung quality or yung kalidad po ng produkto ay talaga namang pangmatagalan, hindi ba? Sino ba naman ang hindi may gusto ng pangmatagalan? Doon na tayo sa magtatagal. Huwag tayo dun sa panandalian lamang, hindi ba? At syempre, ito pa po ang panghuli. Ayan, i-check po natin ang return policy. Siguraduhin na pwede pa rin palitan kung may hindi nagustuhan o sira. Kaya ito din yung advantage kapag halimbawa na sa physical store din talaga kayo bumili, hindi ba? And kung I think meron din naman ganun online, hindi ba? Always check if may warranty ba yung bibili natin na gamit, hindi ba? Maganda din talaga na halimbawa may 7 days para magamit pa rin natin, hindi ba? May trial tayo na kaya i-observe natin yung mga bibilhin natin na mga pangregalo, hindi ba? Kaya mas okay din na halimbawa na lamang sa mga gadgets, eh most of the time naman ang nireregaluhan ng mga gadgets ay yung mga magulang, hindi ba mga nanay. Siyempre, kinakailangan nila ng pang-scroll. Oo, pero siyempre, i-make sure naman natin na, i-make sure natin, hindi ba, yung return policy nun baka mamaya ay ilang araw lamang, hindi ba? Pero I think naman nagtatagal yun ng isang linggo din, oo. So, para kumbaga lahat ng mga pinagpaguran natin, pinambili natin ng regalo, ay walang masasayang, hindi ba? At talaga namang matatandaan ka ng pinagregaluhan mo at maaalala ka kapag sasabihin nila na, hala, regalo nga pala to sa akin ni ano, hindi ba? So, kumbaga parang sarap sa puso nun na naaalala ka nila na ikaw ang nagregalo nun, hindi ba? Kaysa naman maaalala ka nila dahil, ito nga yung regalo ni ano eh, talaga naman mukhang ganito eh, hindi ba? So, dapat din po ha, sa mga tatanggap ng regalo, Paalala lamang na napakahalaga po na maging grateful po tayo kapag po may nagbibigay sa inyo ng regalo. Kumbaga, wag na tayo magreklamo, hindi ba? Kasi yung ibang tao nga hindi nakakatanggap ng regalo kapag Kapaskuhan eh, hindi ba? So kumbaga tayo dapat maging masaya. Oo, maging grateful tayo sa taong nagbigay na yan, hindi ba? Kasi ibig sabihin, pinapahalagahan ka ng tao na yan na naglaan talaga siya ng oras, ng pera para mapasaya ka, para mabigyan ka ng regalo, hindi ba? And wag na tayo magreklamo na kesyo ganito lang yung binigay sa'yo, na kesyo ganito lang, hindi ba? Ay nako po, napaka-ungrateful naman ng ganyang tao, hindi ba? Tandaan mo na napakapalad mo kasi may nagbibigay pa sa'yo ng regalo. Eh paano nga naman yung ibang tao na walang natatanggap na regalo, hindi ba? So maging grateful po tayo, ha? At ang Kapaskuhan naman po ay syempre, yan ay araw ng pagmamahalan, pagbibigayan, at syempre ng kapayapaan, hindi ba mga kaakibat? So ingat-ingat po tayo, ha? At syempre huwag tayo magpapabudol, hindi ba yung makakatipid lang tayo? Ay naku po, huwag po tayo magpapabudol, huwag tayo magpapasko, mahirap na. Ingat-ingat tayo dahil nalalapit na ang Kapaskuhan, naglipa na naman ang mga kawatan. Kaya naman mga kaakibat, bago ako magpaalam ay binabati ko muna talaga. Oo, ang ating 5,000 viewers. Hello, hello. Magandang hapon. At syempre, hello, hello din kay Tita Arlene Tahuna, Aya Maloles, ayan, Papa Ernie Rodriguez. At syempre sa lahat pa po ng mga nakatutok sa amin online, aba ay maraming maraming salamat po. And always and always remember na ang ating pong kaligtasan, abay nakasalalay din sa ating pag-iingat. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa aming Facebook, YouTube at website live. At sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, muli ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned dahil susunod na ang programang KKK, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's 1:29 in the afternoon.
Muling samahan si Maricon Rodriguez dito sa programang Kaakibat, Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon.